Ito ang mga top 20 most trending videos sa 2024. Top 20.
Isipin mo, Pinoy ka pero Bisaya ka. Ha ha ha. Katawa ka part, tabang mo tanan be. Iparok mo na ko tagsa-tagsa, hinuktok mo ba? Ay mo kumpiyansa mga Bisaya bay. Inyong hilo diha bay. Nalipong pa. Among hilo dire, nihigda na. Ay pataka diha. Inyong langgam gakamang pa. Among langgam galupad na. Layo ra kay tag diferensya part. Ah, mao nang mabagyuhan mo diha.
Top 19.
Bisaya, Bisaya, mahina.
Ha ha ha. Katawa-katawa ka part, tabang mo tanan be. Basta Tagalog, ang daming squatter. Pag Tagalog, pahirapan sa water. Okay, paminawon ha. Dili no. Dili no.
Top 18.
Gusto mo libutin bahay ni Anya? Wa na! Ito ang living room. Ito ang kwarto ni Anya.
Hala, nay nag lulu.
Tang lolo. Lo, nag lulu! Uy!
Nag lulu na!
Nag lulu ka pala. Sorry, Trey.
Top 17.
Unsa na ginubuhat, brother?
Hala, nay nag lulu.
Wa na! Nag lulu na! Wala! Nakita sa video!
Top 16.
Pogi, may nag-text.
Langga, ang damang gani, kaya ko palang gaon. Kagusto ko mabalaan mo nga hindi ko kinalan sang buko pie or tuna pie. Pakilala na ko bisa imo nanay.
Top 15.
Unsa na imong ginabuhat, brother?
Ooh.
Ayaw paglu.
Top 14.
Unsa na imong ginabuhat, brother?
Dahil imbis na ikinagaluto, nagalulu ka. Nang mahuli ka ng nanay mo, nagtago ka. Di mo na alam ang gagawin, yari ka.
Tang lolo.
Top 13.
Itila sining sa museyong nagalolo na.
Hala, si kuya, nag lolo na pod.
Watod ma.
Ma, si kuya, nag lolo na pod.
Watod ma, nag-Facebook na ko ma.
Top 12.
Hoy! Isa tong amigo, gachat sa akong uyab, gasin ug utin galolo. Kinsa to? Ha? Ha ha ha. Katawa-katawa ka part, tabang mo tanan be. Dangin ang pautog nimo kay basi maiskilan ti ka. Klaro ka. Ha? Stepping the line ka. Okay ra magpautog. Ayaw laglapas sa imong linya.
Top 11.
Langga, ang suba nga malayo akon tabukon, akon lang maangkon ang imo tagipusoon. Ang suman may gata, halong kada permilangga.
Top 10.
Itila sining sa museyong nagalolo na.
Nasaan ang titi?
Pero muna, bago titi.
Okay, relax ka lang.
A few inches later.
Top 9.
May baby ka na? Hala, wag mo siyang papahalikan kung kani-kanino, ha?
Nasaan ang titi?
Pero muna, bago titi.
Okay, relax ka lang.
A few inches later.
Top 8.
Ano ang kinagat ni Eva at Adan sa paraiso?
Titi.
Top 7.
Dahil imbis na ikinagaluto, nagalulu ka nang mahuli.
Nakita sa video!
Hala, naglolo! Uy!
Tang lolo!
Naglolo ka pala. Sorry, Troy.
Ano akong ginagawa?
Okay lang, sa atin na lang yun.
Top 6.
Ano ang pwedeng gawin sa banyo na pwede rin gawin sa kwarto? Go!
Maglolo.
Top 5.
Dahil imbis na ikinagaluto, nagalulu ka nang mahuli ka.
Nasaktan,
Top 4.
O ba't tumatakbo ka?
Nabul ako ng bakla doon, 1.5 daw.
Langga, kung gapangita ka asawa, ako ang pangitaa. O gusto ka patira.
Top 3.
Ang advice ko sa'yo, kada lulo mo, di ba, mag-iipon ka ng pera. Halimbawa, naglulo ka ngayon ka na 100 sa alkansya, eh di malaki na maiipon mo na kasi lagi ka naglululo eh. Tapos, i-donate mo ngayon yan sa charity. Kumbaga, lulo for a cause.
Top 2.
Dahil imbis na ikinagaluto, nagalulu ka nang mahuli ka ng nanay mo.
Hala, naglulo.
Naglolo na!
Ug anay tikang mama.
Hala, si kuya, naglolo na pod.
Watod, ma.
Ma, si kuya, naglolo na pod.
Watod, ma. Nag-Facebook na ko, ma.
Top 1.
Dahil imbis na ikinagaluto, nagalulu ka nang mahuli ka ng nanay mo, nagtago ka, di mo na
Hala, naglulu.
Wala! Nakita sa video!
Para sa akin, ang 2024 ang the best year of the year. At dito nagtatapos ang walang kwentang video na ito.
Wa na!
Chang, eto na si ano, Yunan oh.
Unsa na ginubuhat, brother?
Crazy Rapid Boots.
Ay, Chang'e, sumali ka sa ano, YSS Studio.
Ayaw, kol! Bata pa ko, kol!
Unsa na ginubuhat, Tangina talaga.
Ayaw call, bata pa ko call.
<laughs> Ayop na yan.
Lolo talaga eh.